At pangatlo, rejoice in others' blessings, not envy. Matutuwa tayo at magdidiwang sa blessing ng iba at hindi maiinggit. Ito'y pagpapakita na tayo ay mapagpakumbaba. Daniel 4:36, nang manumbalik na ang aking katinuan, ibinalik din sa akin ang karangalan at kapangyarihan bilang hari. Muli akong tinanggap ng aking mga opisyal at mga tagapayo at ako'y naging mas makapangyarihan kaysa dati. Sa loob ng 7 taon na wala si Haring Nebuchadnezzar, namuno si Daniel sa Babylon. At nung bumalik na ang katinuan ng hari, ay hindi natin nakita si Daniel na nakipaglaban sa posisyon. Hindi niya ipinagmalaki na siya ang tunay na nagpatakbo ng kaharian. Hindi niya inisip na siya ang mas karapat-dapat sa posisyon. Sa halip, natuwa siya na ibalik ng Diyos ang hari sa kanyang trono. At buong pagpapakumbaba niya tinanggap muli ang kanyang dating posisyon. Kaibigan, isipin mo ito. Kung tayo nasa ganitong sitwasyon, magiging ganon din kaya tayo? Isipin mo, 7 taong kang nanguna, nagpakahirap ka, at naging matapat sa iyong tungkulin, tapos biglang may babalik na papalit sa'yo, at ikaw dapat yung muling bababa sa posisyon. Karamihan sa atin, alam mo, siguro makakaramdam ng inggit. Kasama na ako doon. Sama ng loob o pakiramdam ng kawalan ng hustisya. Pero iba ang puso ni Daniel. Alam niya na ang tunay na paglilingkod hindi tungkol sa kapangyarihan o posisyon o title, kundi ang paglilingkod ay tungkol sa pagtupad ng plano ng Diyos. Alam niya na ang Diyos ang nagpaplano. Siya ang naglalagay at nagtatanggal din sa posisyon. At alam ni Daniel na hindi siya dapat humawak ng mahigpit sa kahit anong binigay ng Diyos dahil siya ang magdidesisyon kung babawiin niya ito o hindi. Kung ginawa siyang mataas na pinuno ng Diyos, ay okay lang, thank you. Pag binaba siya, okay lang din, thank you. Dahil sa lahat ng desisyon ng Diyos ay merong purpose at meron itong tinuturo gaya ng pagtuturo niya kay Nebuchadnezzar na magpakumbaba. At si Daniel lalong hindi niya dapat awayin ng sino mang nilalagay ng Diyos sa posisyon. Hindi mo sasabihin, masamang hari naman yan, dapat ako na lang ang mamuno. Yung boss ko, di naman makatarungan, dapat ako ilagay ng Diyos sa kanyang posisyon, di ako papayag. Kaibigan, si Nebuchadnezzar ay nilagay ng Diyos sa posisyon, hindi dahil sa mabuti siyang tao, kundi para matutunan natin ang prinsipyo na ang Diyos ang tagapaglagay sa posisyon at ang trabaho natin ay mag-submit sa desisyon ng Diyos dahil alam niya ang kanyang ginagawa. Hindi sinabi ng Diyos na magrevolusyon tayo sa EDSA at kung sino man ang nilagay ng Diyos sa posisyon ay kalabanin natin. Alam mo, ang dalangin ko, ganyan ang lahat ng Kristyano. Masaya sila kapag binless ng Diyos ang kapwa nila Kristyano. Kaya lang, mas madalas, pinapakinggan natin si Taning. Anong sinasabi niya sa atin? Bakit ikaw hindi ka binless ng Diyos mo? Dapat ikaw din. Unfair yan.
Kaibigan, huwag mo kagatin ng ganitong kasinungalingan. Tandaan mo ito. Kapag hindi ka naging masaya sa blessing ng ibang tao, ang tawag dito ay pride. Pride na sinasabi niya, nasaan ang blessing ko? Bakit siya lang? Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Naglalakad ka ba araw-araw ng may kababaang loob na gaya ni Daniel? O palagi ka nalang naghahanap ng kung anong meron ng iba? Madali tayong maging masaya kapag tayo ang pinagpapala, kapag tayo yung napopromote, kapag sinasagot ng Diyos yung ating panalangin, o kapag pabor sa atin ang mga sitwasyon. Pero, paano kung iba ang makatanggap ng pagpapalang matagal na nating hinihiling? Paano kung sila ang binigyan ng opportunity na matagal na nating pinagdarasal? Paano kung sila ang umasenso habang tayo patuloy na nag-aantay? Paano kung sila ang makilala at mapansin habang tayo tila nalilimutan na ng ating mga kasamahan sa trabaho? Narealize ko, kung ang unang reaksyon natin ay hindi patas yan, unfair yan, bakit sila at hindi ako? Kaibigan, ang tawag dyan ay pride at inggit o envy. Sabi ni Jonathan Edwards, envy is a spirit of dissatisfaction or opposition to the prosperity or happiness of other people. Ganito din sa ministry, pag matagal na tayo nagsiserve, mapapansin natin na ang bawat isa, naku, nag-iinggit sa bawat isa. Marami sa volunteer ang ayaw sa kanilang posisyon ngayon o sitwasyon ngayon. Bakit siya andun na sa ministry na yon? Ako andito pa din sa ministry na ito. Ang hirap-hirap at puro pasaway pa yung makasama ko dito. O kaya may bagong member kayo sa D-group. Tapos ang bilis ng growth niya, nakikita mo ang kababaang loob niya. Buo ang loob kahit anong sabihin ni Lord sa pamamagitan ng kanyang D-group leader, sumusunod lang. At dahil sumusunod siya, nararanasan niya yung tagumpay at pagkilos ng Diyos. Grabe ang revelation ng Diyos sa kanyang conversation time kay Lord at nai-influence niya ang iba na maging masigasig sa pagpapalago ng relasyon nila sa Diyos. Kaya lang may panahon na hindi ka masaya para sa Kanya. Iniisip mo, bakit ako hindi ako mapagkatiwalaan ng ministry? O kung napagkatiwalaan naman ay parang wala akong nakikitang progress. Kaibigan, look to God, not people. Baka may tinuturo siya sa'yo. Kailangan mo lang itong gawin. Focus ka sa pinapagawa sa'yo ng Diyos. Maging faithful ka dyan nang hindi naghahanap ng atensyon o pag-angat ng posisyon. Kundi gawin mo lang ang tama. Kasi kung hindi ka magiging masaya para sa blessing ng iba, ito ay pride. Tanungin natin ito sa sarili. Nakapag-minister ba ako sa mga taong itinaas ng Diyos at sa mga taong hinangaan ng marami dahil sa kanilang pagmamahal sa Diyos kahit na Ikaw ay parang nakalimutan? Nananalangin ka ba na mag-prosper ang ministry ng iba kahit na ito'y magiging dahilan para matabunan ng iyong ministry o maging dahilan para ang atensyon ng mga tao mapunta na sa kanya at hindi na sayo? Alam mo, noong araw ay may mga gustong makipag-collab sa akin na Christian vloggers, pero tinanggihan ko ito. At nung ginawa ko yon, sinuri ko yung sarili ko. Lord, kaya ko ba ito ginawa ay ayoko mabaling ang atensyon ng aking mga follower sa kanya? O ayoko madagdagan din siya ng follower kasi ipopromote ko din na panoorin siya ng mga nag-follow sa aking channel. Buti na lang by God's grace ay ang dahilan kaya ko tinanggihan ng collab ay dahil nag-decide ako na ang lahat ng gagawin ko ministry ay magre-resulta lang dapat sa paggawa ng alagad. Kung hindi ito magbubunga ng disciples ay hindi ko ito gagawin. Kung ito ang magiging dahilan para madistract ako sa toong mission ay hindi ko ito gagawin. Kung ito ay patungkol lang sa pagsama sa mga sikat na vlogger para sumikat din, ay hindi ko ito gagawin. Naalala ko si John the Baptist na sikat na sikat na preacher noon. Maraming taong sumunod sa kanya. Kaya lang, nung dumating ang Panginoong Hesus at nangaral din, ay maraming taong gustong sumunod sa Panginoong Hesus at marami sa kanila galing sa mga followers ni John the Baptist. Nabahala ang kanyang mga followers, sabi sa John 3:26. Kaya pumunta sila kay Juan at sinabi, "Guro, ang kasama nyo sa kabila ng ilog ng Jordan na pinakilala nyo sa mga tao ay nagbabautismo na rin at nagpupuntahan sa kanya ang halos lahat ng tao." Grabe, ang sabi, nagpupuntahan sa Panginoon ang halos lahat ng tao. Ang ibig sabihin, baka wala nang matira kay John the Baptist. Parang isang church na tinatag ng isang pastor. Kaya lang ang kanyang mga members ay nagsimula sumunod sa bagong pastor na nagtayo ng church sa kabilang bayan. Ano mararamdaman ng pastor na nauna? Inggit at galit at sama ng loob. Tama ba? Kaibigan, kung meron ka mang D-group member na nagpaalam sa'yo at sinabi niya lilipat siya ng D-group, huwag kang magalit sa kanya. I-bless mo yung kanyang paglipat at ipanalangin mo ang kanyang paglago. Huwag mo sabihin, ako nagpakahirap sa'yo na nag-disciple tapos lilipat ka lang. No, huwag mo itong gawin. Kung gusto mo makalaya sa pride, tingnan mo si John the Baptist, ito sabi niya sa kanyang mga disipulo, John 3:30, kailangan lalo pa siyang makilala at ako na may makalimutan na. Grabe, masaya si John para sa katanyagan ng Panginoong Hesus. Ang focus niya ay hindi ang sarili, kundi ang Panginoon. In fact, sabi niya sa ibang translation, siya ang madakila at ako naman ay maibaba o makalimutan na.
Kaibigan, willing ka bang makalimutan para sa ikatataas ng iba? Willing ka bang bumaba ng posisyon para ang maitaas ay ang Panginoong Hesus sa iyong buhay? O makikipagpatayan ka sa posisyon, credit at approval ng ibang tao? Kaibigan, rejoice in others' blessings, not in envy. Kapag ba iba ang pinili mag-speak o mag-devotion o mag-lead ng praise and worship, ay sumasama ba ang loob mo? Sa trabaho, kung meron bang na-promote o merong isang tao na mas pinapansin kaysa sayo, sumasama ba ang iyong loob? Bakit siya lang na-recognize, ako ay hindi? O kaya minamaliit mo ang tagumpay ng iba. Wala yan, malakas lang talaga yan sa supervisor. O kaya nakikita mo ba ang iyong sarili na hindi sumusuporta ng 100% sa iba kasi natatakot ka na malampasan ka nila o maunahan ka nila sa promotion? Kapag may team effort kayo, kinakamig mo ba ang credit o binabahagi mo din sa iba? Kaibigan, rejoice in others' blessings, not in envy. Kaibigan, tandaan mo ito, ang blessings natin ay iba kaysa sa ating kapitbahay, kaibigan o kasama sa ministry. At hindi din ito binibigay sa magkakaparehas na panahon. Pero huwag kang mag-alala kasi pwede nating pagtiwalaan ang Diyos sa timing at paraan niya ng pagbigay ng blessing. Ang trabaho natin ay mahalin at maging maligaya sa blessing ng iba. Magtiwala ka na alam ng Diyos kung kailan mo kakailanganin ang isang bagay. At huwag mo pagtagumpayin ang dyablo na nagsasabi sa'yo na mas magaganda ang blessing ng iba. Kawawa ka naman, ang pangit ng sayo. Kaibigan, tandaan mo na ang gusto ng dyablo, mainggit ka, magalit sa tao na binless ng Diyos at mag-create ng division. Sabi sa Romans 12:15, makigalak kayo sa mga nagagalak at makitangis sa mga tumatangis. Alam mo, mas madaling makisimpatiya sa mga nagdadalamhati. Pero pag sila na ang nagtatagumpay, naku, hirap na hirap tayo matuwa sa kanila. Sabi nga ni Thomas Lindberg, one sign of jealousy is when it's easier to show sympathy and weep with those who weep than it is to exhibit joy and rejoice with those who rejoice. Meron dalawang may-ari ng tindahan ang magkalaban sa negosyo. Minamatyagan nila yung isa't isa kasi ayaw nila makakalamang ang kanilang kakumpetensya. Kapag pumasok ang isang customer sa kanyang tindahan, nako, tuwang-tuwa ang may-ari na yun, proud na proud siya sa kanyang tagumpay. Isang araw may isang anghel na kinausap yung isang may-ari ng tindahan sa kanyang panaginip. Sabi ng anghel, ibibigay ko lahat ng hihilingin mo, pero sa bawat hihilingin mo, magiging doble ang mapupunta sa iyong competitor. Kung gusto mo ng kayamanan, bibigyan kita. Pero ang kalaban mong tindahan, times 2 ang mapupunta sa kanya.
Kung gusto mo magkaroon ng mahabang buhay, bibigyan kita. Pero times 2 din ang magiging edad ng iyong kapitbahay. So sabihin mo sa akin kung anong gusto mo. So nag-isip yung mama. Alam mo, hiningi niya sa anghel, sabi niya, kung ganoon, bulagin mo yung isa kong mata. Grabe, no? Ito nagagawa ng pride sa ating buhay. Hindi natin makukuha mag-rejoice sa blessing ng iba kasi gusto natin na sa atin lang at tayo ang mas marami at mas magaling. Kaibigan, sabi sa Matthew 23:12, ang nagpapakataas ng kanyang sarili ay ibababa ng Diyos at ang nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Kaibigan, huwag mo itaas ang iyong sarili at sa halip, ibaba mo ito. Paano? Ang isang area na kailangan mong isuko sa Diyos at magpakumbaba ay ang iyong pagdepende sa sarili patungkol sa iyong kaligtasan. Nais ng Panginoong Hesus na bigyan ka niya ng buhay na walang hanggan, kaya lang, hindi niya ito magagawa kung nakaasa ka sa mga gagawin mong kabutihan para ka maligtas. Kaibigan, kahit kailan na hindi mo maliligtas ang iyong sarili. Kahit kailan na hindi ka magiging perfect para masabi mo na ligtas ka na. Kaibigan, ang tanging solusyon ay manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan. Bakit? Para hindi ka na magbayad balang araw kung ikaw ay mawala na sa mundong ito. Kung nais mong magpakumbaba ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya ngayon, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa pagmamahal mo sa akin. Amen. Sa ating pagtatapos, ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Andrew Murray, pride needs to die in us for anything of heaven to live in us. Kaibigan, kailangan mo patayin ng pride sa iyong buhay para makakilos ng buo ang Diyos sa iyong buhay. Hindi mo makikilala ang Diyos at hindi mo magagawa ang pinapagawa niya kung punong-puno ka ng sarili mo. Mahirapan ka matuto kung pakiramdam mo marami ka ng alam. Hindi ka magagabayan ng Diyos kung hindi ka lumalapit sa Kanya araw-araw. So paano natin mapapagtagumpayan ng pride? Una, seek faithfulness, not attention. Maging tapat ka at huwag maghanap ng attention at recognition sa kahit sinong tao. Pangalawa, look to God, not people. Huwag mo tignan ng iba dahil makakaramdam ka na mas superior ka sa kanila at hindi mo makikita na ikaw ay mababa sa paningin ng Diyos at ikaw ay makasalanan din naman. At pangatlo, rejoice in others' blessings. Matuwa ka sa tagumpay ng iba at pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng kalayaan sa iyong pride. God bless.